Si Tony Robbins ay isang sikat na manunulat, negosyante, at pinakamatinding tagapayo sa buhay. Sa kanyang libro na Life Force, tinalakay niya ang tungkol sa kalusugan, lakas, enerhiya, at pagpapagaling sa sakit. Kasama ang kanyang mga co-author, ipinakilala ni Tony ang mga pinakabagong kaalaman sa medisina at agham upang mapahaba ang ating buhay at gawing mas mabuti ang kalidad nito. Ipinaliwanag nila sa madaling paraan ang mga bagong teknolohiya tulad ng gene therapy, stem cells, at hormone replacement therapy para bigyan ang mga mambabasa ng pag-asa at pangitain para sa hinaharap. Pinagsama ni Tony Robbins ang impormasyon mula sa higit sa isandaang pinakamahusay na doktor sa mundo at nagbigay ng mga tip at tool para sa maligayang at malusog na buhay. Sa Life Force, binibigyang diin ni Robbins ang tamang pagkain at lifestyle para sa mahabang buhay. Ayon sa kanya, ang mga sakit tulad ng sakit sa puso at iba pang malubhang karamdaman ay maaaring mapigilan sa pamamagitan ng pag-aalaga sa apat na mahahalagang bagay. Kung paano ka kumakain, gaano ka kaaktibo, kung paano mo hinaharap ang stress, at gaano karaming suporta sa emosyon ang iyong natatanggap. Sinipi ni Robbins si Doktor Ornish na nagsabi na ang sakit sa puso, diabetes, cancer sa prostate, cancer sa suso, at kahit Alzheimer's ay may parehong sanhi tulad ng chronic inflammation at oxidative stress. Sa karamihan ng mga chronic disease, pare-pareho ang mga rekomendasyon sa lifestyle dahil magkapareho ang mga sanhi nito. Ang telomeres ay parang plastic tips sa dulo ng iyong mga chromosome. Habang tumatanda ka, ang telomeres ay humuhusay na nagiging sanhi ng mga problema sa mga cells at maagang kamatayan. Ngunit ipinakita ng mga pag-aaral na ang mga taong palaging nag-ehersisyo ay may mas mahahabang telomeres kumpara sa mga hindi aktibo. Ang mga pinakamalaking banta sa kalusugan ay maaaring maiwasan. Ang typical na Western diet na puno ng asukal, karne, taba, asin at maraming calories ay nagdudulot ng chronic inflammation at iba pang problema, ayon kay Doktor Ornish, palitan ng masamang carbs ng magaganda tulad ng prutas, gulay, whole grains at soy products. Ang simpleng payo ay kumain ng pagkain hindi masyado, karamihan ay mula sa mga halaman. Narito ang weekly checklist para sa mahabang buhay. Una, uminom ng maraming tubig. Pangalawa, kumain ng mga pagkaing malapit sa kanilang natural na anyo. Pangatlo, bawasan ang panganib ng sakit sa pamamagitan ng pagkain ng cruciferous vegetables. Pang-apat, sumunod sa isang oras ng pagkain, mag-fast ng labindalawa hanggang labing-anim na oras bawat araw.
Panglima, panatilihin ang magandang tulog. Pang-anim, mag-ehersisyo para maging malakas. Pangpito, palakasin ang puso at baga at mag-build ng endurance sa cardiovascular exercises. Pangwalo, subukan ang paggamit ng init at malamig tulad ng madalas na pagsauna para sa magandang immune system at mababang presyon ng dugo. Pangsyam, mag-practice ng breathwork at meditation araw-araw ng lima hanggang dalawampung minuto. Binibigyang diin ng libro ang kahalagahan ng tulog na isang pangunahing bahagi ng kalusugan. Ang kakulangan sa tulog ay maaaring magdulot ng panganib sa Alzheimer's disease at dementia. Nagbigay siya ng mga simpleng hakbang para mapabuti ang kalidad ng tulog. Ang pagbuo ng muscle mass ay mahalaga para sa kalusugan, kasing halaga ng blood pressure at timbang. Ang sobrang pag-upo ay maaaring makapinsala, kaya't mag-focus sa apat na pangunahing ehersisyo: squats, lunges, push-ups at planks. Mahalaga rin ang flexibility at mobility. Tinalakay ni Robbins ang mga pangunahing sakit at mga paraan para maiwasan ang mga ito. Para sa sakit sa puso, naniniwala siya na maaari nating kontrolin ang kalusugan ng puso sa pamamagitan ng tamang pagkain, magandang timbang, pag-iwas sa alkohol, hindi paninigarilyo, sapat na tulog, at regular na ehersisyo. Binanggit din niya ang mga makabago at teknolohiyang pamamaraan tulad ng stem cells at gene therapy. Para sa cancer, karaniwang protektahan ng immune system ang katawan laban sa cancer. Iminungkahi ni Robbins ang mga hakbang para sa pag-iwas, diagnostic testing, at paglipat mula sa reactive na gamot patungo sa proactive na gamot. Habang karaniwan ang surgery, chemotherapy, at radiation, ang immunotherapy ay isang umuusbong na alternatibo. Ang libro ay naglalaman ng detalye tungkol sa mga therapy tulad ng checkpoint inhibitors, personalized cancer vaccines, at natural killer cells. Para sa diabetes at obesity, nabanggit ni Robbins na ang obesity ay isang malaking panganib. Sa dalawang libo dalawampu't dalawa hanggang dalawang libo dalawampu't isa, ang obesity ang pangalawang pinakamalaking dahilan ng pagkamatay dahil sa COVID nineteen. Ang pagkawala ng timbang ay makakatulong sa pagpapagaling ng type two diabetes sa pamamagitan ng pagpapagana muli ng insulin-producing beta cells sa pancreas. Iminumungkahi niya ang pagbawas ng sugar at pag-focus sa mataas na kalidad ng pagkain, malusog na taba at mabagal na carbs. Sa Alzheimer's disease, apektado ang sampung porsyento ng mga tao na higit sa animnapu't limang taong gulang.
Ayon kay Robbins, may mga bagong scientific developments at breakthrough solutions tulad ng blood tests, gamot, vaccines at psychedelic mushrooms. Binanggit din niya ang mga pagbabago sa lifestyle tulad ng sapat na tulog, stress reduction, social interaction, exercise at diet. Ang paggamit ng hearing aid, kung kinakailangan, ay makakatulong din sa pag-iwas sa demensya. Sa huli, binibigyang diin ni Robbins na mahalaga ang positibong mindset para sa magandang kalidad ng buhay. Naniniwala siya na ang ating buhay ay kontrolado ng tatlong desisyon. Kung ano ang ating tututukan, kung paano natin binibigyang kahulugan ang mga pangyayari, at kung ano ang ating gagawin. Naniniwala si Robbins na ang ating nakaraan ay hindi ang ating kapalaran at ang resilience at disiplina ay mahalaga sa pagharap sa mga hamon sa buhay. Ang pinakamahalagang desisyon ay ang magpasya na ang buhay ay masyadong maikli para magdusa at dapat nating pahalagahan at tamasahin ang buhay, anuman ang mangyari. Sa huli, ang pinakamahalagang mensahe mula sa Life Force ay ang pagpapahalaga sa ating katawan, isip at emosyonal na kalusugan at ang patuloy na pagpapabuti ng ating kalusugan upang mapabuti ang ating kalidad ng buhay at mapahaba ang ating buhay. Ang ating kalusugan ay isang mahalagang aspeto ng ating kabuuang kagalingan at hindi lamang ito nakasalalay sa mga medikal na intervention o paggamot, kundi pati na rin sa ating pang-araw-araw na pagpapasya at mga gawain. Ang ating mga desisyon mula sa pagkain at ehersisyo hanggang sa mga mental at emotional na aspeto ng ating buhay ay may malalim na epekto sa ating kalusugan at sa ating kapasidad na magtagumpay sa ating mga layunin sa buhay. Ang pangunahing mensahe ng Life Force ay naglalaman ng mahalagang aral na hindi sapat na maghintay lamang na maging malusog o makaranas ng magagandang pagbabago. Sa halip, tinuturuan tayo ng libro ni Tony Robbins na ang pagpapabuti ng ating kalusugan ay isang aktibong proseso. Kailangan natin maging proaktibo sa ating mga desisyon kung kaya't ang pagpapabuti ng ating kalusugan ay hindi nangyayari ng mag-isa o sa mga pagkakataon lamang ng krisis. Sa ating mga kamay, mayroon tayong kapangyarihan upang baguhin ang ating kalusugan at buhay sa pamamagitan ng maliliit ngunit makapangyarihang hakbang. Ang ating kalusugan ay hindi isang bagay na kailangang pagtuunan lamang ng pansin kapag tayo ay may nararamdamang sakit o kapag tayo ay umabot na sa isang kritikal na yugto ng ating buhay. Sa halip, ang pagpapahalaga at pangangalaga sa ating kalusugan ay isang panghabang buhay na gawain na nangangailangan ng aktibong partisipasyon at disiplina. Ayon kay Robbins, ang susi sa tagumpay sa anumang aspeto ng buhay, kabilang na ang kalusugan, ay ang pagiging responsable sa ating mga desisyon.
Kung paano natin pinapangalagaan ang ating katawan, kung paano natin hinaharap ang ating emosyonal na estado, at kung paano natin hinaharap ang mga mental na hamon, ay may direktang epekto sa ating pang-araw-araw na kalidad ng buhay at sa ating pangmatagalang kalusugan. Sa pamamagitan ng positibong mindset at tamang disiplina, maaari nating kontrolin hindi lamang ang ating mga pisikal na kondisyon, kundi pati na rin ang ating mga emosyon at pananaw sa buhay. Mahalaga ang bawat desisyon mula sa simpleng pagpili ng pagkain hanggang sa mas malalim na hakbang tulad ng pagninilay at meditasyon upang mapanatili ang balanse sa ating buhay. Binibigyan tayo ni Robbins ng pag-asa at lakas ng loob na magpatuloy sa pagpapabuti ng ating sarili, na hindi tayo dapat maghintay ng perpektong pagkakataon o maghintay na magkaroon tayo ng problema bago magbago. Ang ating kalusugan at kabutihan ay bunga ng mga aksyon at mindset na ating pinapalakas araw-araw. Gayun din ang pag-aalaga sa ating emosyonal at mental na kalusugan ay hindi matutumbasan ng anumang pisikal na tagumpay. Ang mga emosyon ay may malaking epekto sa ating kalusugan. Ang hindi pagpapahayag ng ating nararamdaman, ang sobrang stress, at ang patuloy na pakikibaka sa ating isip ay maaaring magdulot ng mga pisikal na sakit. Kaya't mahalaga na maging mindful tayo sa ating emosyonal na estado at maglaan ng oras upang alagaan ang ating mental na kalusugan. Ayon kay Robbins, ang paggamit ng mga estratehiya tulad ng mindfulness, gratitude, at pag-set ng mga layunin ay makakatulong hindi lamang sa ating kalusugan, kundi pati na rin sa pagpapalago ng ating mga relasyon, trabaho, at personal na buhay. Sa ganitong paraan, tinuturuan tayo ni Robbins na ang kalusugan ay isang patuloy na proseso ng pagpapabuti at hindi isang layunin na isang beses lang nakamtan. Ang bawat hakbang na ginagawa natin upang pangalagaan ang ating katawan at isipan ay nagiging bahagi ng ating mas malawak na layunin para sa mas mahaba at mas makulay na buhay. Ang ating katawan at isipan ay ang ating pinakamahalagang yaman at dapat natin itong tratuhin ng respeto at pag-aalaga na nararapat. Sa halip na maghintay na lang sa mga mahirap na pagkakataon upang magbago, tinutulungan tayo ni Robbins na makita ang halaga ng pag-aalaga sa ating kalusugan mula sa bawat araw na dumaan. Mahalaga rin na maintindihan natin na hindi tayo nag-iisa sa prosesong ito ng pagpapabuti. Ang bawat isa sa atin ay may kakayahan at pagkakataon na makapagbago at maging mas malusog, at lahat tayo ay may kakayahan na magtagumpay sa pag-aalaga ng ating kalusugan.
Ang bawat desisyon natin ay may malalim na epekto sa ating kinabukasan. Kaya't nararapat lang na maging masinop at masigasig tayo sa pag-aalaga sa ating kalusugan at sa pagpapabuti ng ating pangkalahatang kalagayan sa buhay. Sa bawat hakbang na gagawin natin, tayo ay tumutulong na magtayo ng isang mas masaya, mas malusog at mas matagumpay na bukas para sa ating sarili at sa ating mga mahal sa buhay.